Ang binibili naming bigas pag kami po ay nasa Pasay, nasa Metro Manila, ay 55, 56 hanggang 60. Dahil yun talaga ang pinaka maayos, pinakamagandang klase. Ako'y naniniwala na pag masarap ang kanin, nako, kahit pansit canton lang yung ulam mo at nagbukas ka lang ng sardinas, walang problema eh, di ba? Pero kahit anong sarap ng iyong ulam, kung ang kanin mo ay hindi naman kagandahan o hindi masarap, walay talaga. Lalo tayong lumalayo doon sa 20 per kilo na bigas. Ewan ko lang sa Kadiwa. Dahil, nako, wala naman tayong nababalitaan, Kadiwa Stores ng Pangulo kuno, sabi nga or ipinagyayabang na meron na daw 25 per kilo na bigas doon. Malapit na nga daw sa 20 per kilo na kuno ay pangarap. Hindi naman daw pangako yun. Pangarap daw yun. Yun naman pala. Alright, so 25 meron daw. Pero ang dinig ko nga sa mga kaibigan natin, wala daw. 40 rin daw ang pinakamababa. Okay, sabihin na natin, 35 to 40 pa rin ang pinakamababa sa Kadiwa Market. Kadiwa ng Pangulo. So yan, tingnan nyo po, oh, dito ha, yung pinakamura ay 38 per kilo. 38. Mantakin nyo ha, mataas pa yan. Siguro nung mga ilang nakaraang taon, yung 38, eto na yung pinakamaganda. Pero ngayon, halos doble. Yung pinakamahal naman ay umaabot ng 60 per kilo. Okay. Siguro, sa ganitong estado natin, mag-isip-isip talaga tayo. Ano ho? Kami dito sa probinsya, iniisip din namin kung paano makatipid. Hindi kami nagtatapon ng lumang kanin. Sakto-sakto lang ang sinasaing namin. Dahil lalo na po dito sa island namin, ang daming biyahe or ang daming babayaran bago makarating ang bigas dito. Kaya di hamak po na mas mataas. Siguro yung dating binibili ko sa Metro Manila na 55, dito po yan 60 per kilo na. Ganun po ang diferensya. So yon, ganito po ang nangyayari. At kasabay nito mga pagtaas ng presyo ng bilihin, pati pagtaas ng presyo ng langis, ay nagpapasarap, nagsasaya ang mga nasa Malacanang. Dahil kamakailan may fashion show, ini-invite ang mga senators para sa dinner, pati po mga historians ay invited para rin sa dinner. Tignan niyo po ang ginagawa ng mga nasa palasyo. May pakialam? May pakialam yan sa mga kababayan natin? Mukhang wala.